Hello, hello mga idol. How are you guys? Dumating naman guys ang parcel ko. Sabi ko, hindi naman ako mag-online kasi gagamit ako ng pera. Ah, importante yan. Pala ginoo ko nung tumingin ako sa TikTok, sa kapanonood ko, napa-likes ako, napa-mine. Kaya guys, dumating na siya. Buksan natin guys. Samahan niyo ako. Ito na guys, buksan na natin siya. Ano lang to guys, mga non-tarnish, mga 10K. Hindi daw ito nag-fade. Katulad ng suot ko guys, ito 10K lang to guys. Kaya kailangan ingatan din natin ang mga non-tarnish natin para tumagal sa atin. Isuot lang natin guys sa mga importanteng lakad. Wow! <laughs> Sa mga special occasion. Special occasion ba ngayon? Ba't suot ko to ah guys? Charot lang guys. O kailangan din pag mga ganito guys, ingatan natin para matagal natin nagamit ang mga 10K natin. Kasi yung 10K hindi daw yan nag-feed. Fair feed. Feed, feed. Oh, ito na siya guys. Ano kaya kung may freebies sila? Oh, parang may freebies. Oh, ano ba yun? Ang freebies nila. Ay, at least magagamit. May freebies sila guys. Oh. Oh, di ba? May pang ano tayo sa buhok natin.
Wow.
Ito ang freebies nila. Thank you. Oh, mayroon sila guys. Buksan na natin ang main topic natin. <laughs> Ang main purpose natin ay buksan natin ang ating mga non-tarnish. Okay, pwede na ako mag-live selling. Mine, mine na kayo dyan. Code lang ng 1212. <laughs> Pais-is guys, pais-is. Gusto ko yung nanood ako sa pagla-live. Ito na siya guys. Ilang box to? 1, 2, 3. Ito lang pala. Ito na guys. Pag makakaano tayo guys, nanood tayo sa TikTok o sa Facebook. Pag may nagugustuhan tayo, kaya sabi ko ayoko nang mag-scroll-scroll sa ano. Kasi sinasabi ko sa isip ko na ayoko na muna mag-mine. Ayoko muna mag-mine kasi importante ang bibilhin ko, ang importante ang ito na guys. Buksan natin. Una guys, huli natin yung pink. Pink, pink. Huli natin yung kulay ng babae. Wow, kulay ng babae. Ito muna guys. Ano kayang loob nito? Buksan natin. Tara, let's open it. Ay. Ayan siya guys. I like it.
Wow.
Leader Day.
10K to guys. Tapos di yung ano, hikaw, ang sabit. Earrings sa yung pendant. O diba? O, may mga panglakad-lakad na ako. May pangsimba-simba na ako. Diba guys? Takpan na natin guys. Dito naman tayo sa pangalawa. Brown color also the box. Tara, let's buksan natin. Tarat! Ayun. I like it. Ito siya guys, ang laman.
Wow.
Oh, nagmain ako. Ito, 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 ito. Ito guys, maganda to guys kasi may dalawa akong <clears throat> butas dito guys, oh. Gagamit din siya itong maliliit. Oh, di ba? Heart to heart. Pagkatapos yung isa, pasensya na kayo guys sa kamay ko kasi magaraldal. Yan ang kamay ng masisipag. Charot! Talaga naman guys, di ba? Ayan oh. Kita nyo guys, o baka
Wow!
yan siya guys, bulaklak. Oh, bulaklak flower. Uy, maganda siya. I like it. Paya ko ito lang sa mga pamangkin ko. Ito oh, maliliit. Bagay ko kay Aki. Saka kay Mary Rose. <laughs> Yung dalawa wala. Ay kay Eli. Kasi dalagita na, pwede na. Ito na siya guys. Itabi muna natin. Oh, ito na siya guys. Ang pulseras ko. Bangle. Bangle. Mas mahal to guys. Saan na ba ang pagbukas nito? Buksan natin. Oh. Diba guys? Ang ganda niya. 10K lang to guys. Non-tarnish. O diba? May pulseras na naman ako.
Wow.
Dati mayroon ako doon. Ano pa siya? Ano ko doon? Chanel. Diba? Ang ganda niya. Ang bangle ko. Money, money, money. Money bangle. Money bangle gold. May na kayo. Char. May panggamit-gamit na ang lola. Pasok lang natin siya guys. Diba guys? Kailangan natin guys ano, para may magagamit tayo pang araw-araw, pang okasyon, pagsisimba. Importante harap tayo sa Panginoon natin na Ano tayo? Dahil ang lahat ay galing sa Kanya, lahat ng grasya, kailangan ipakita natin sa Kanya na mayroon tayong ganito. <laughs> Kahit man lang 10K, di ba guys? <laughs> Pasalamat na tayo guys. Ngayon guys, ang color ng babae. Color ng babae talaga to. Pink color. Buksan natin kung anong laman guys. Tara, let's open it. Ayan siya guys.
Wow.
Hikaw din siya guys. Pero mayroon doon. Eh, kaya pala sabi ko, saan ba yung isa? Oh, di ba guys? Barrel.
Wow.
Ang pendant niya barrel guys. Maganda siya. Saka maganda yung necklace niya. I like it. Nagandahan ako sa necklace at saka yung pendant niya. Pendant niya ay barrel, oh. Diba guys? Parang nanonood lang din ako ng live selling. <laughs> Maganda siya guys. I like it. Buksan natin. Kasi naalala ko, dalawang ginmine ko. Yung later di ang pendant, saka yung barrel. Oh, di ba guys? Maganda siya. Mayroon naman ako mga pangpalit-palitan. 10K lang to guys. Hindi to na isasanla. Fashion jewelry lang to. Pero guys, ingatan natin mga ganito natin. Para may panggamit-gamit tayo pag mga okasyon.
Wow.
Di ba guys? Ang ganda niya guys. Ang itim ng kilikili ko guys. <laughs> Nakikita ko dun sa gilid. Ipasok na natin siya guys. Diba? Nadagdagan na naman guys ang mga 10K ko. Mga 10K ko. Mga fashion jewelry ko na dagdagan naman siya guys. Ayan. Marami na akong mga ganito, mga BCE. Ito meron ako go green, may puti, may itim na pendant. O, saan ka pa guys? Diba? Ito na guys, oh, isa pa. Buksan din natin ito. Ang tagal ko naman mag-unbox. Parang madumi pang kamay ko. Parang hindi pa ako nakapag-nail cutter. Mabuti nga mag-unbox guys kasi walang mga alaga ko. Walang tawag ng tawag sa akin. O, diba guys? 10K lang din to guys. Earrings siya, earrings, hikaw. Oh, diba? Pero ang laki niya. Hindi naman, sakto lang. Try ko nga siya guys.
Can I try? Aroy. Dahan-dahanin natin kasi baka... Ang hirap. Virginia siya, guys. Virginia pa siya. Oh. Tanggalin muna natin yung ano natin. Yung Pearl of the Orient. Try natin itong ano ko. Itong pangalan to na hikaw. Basta hikaw siya. Ayaw ko ng sobrang laki. Pag ayaw ko, bigay ko to sa kapatid ko, guys. Okay, ano. Saan na ba to? Parang hindi pa ipapasok. Ipasok natin! Wala pa nga. Ang hirap ipasok. Oh, yun na. Ano ba siya? Yan na siya, guys. Ayoko man pa. Ayan. Parang malaki tingnan, guys. Ang laki niya.
Wow.
Gusto ko video lang. Parang hindi pa ipapasok na maayos, ah. Pasok na ba? O, diba guys? Oh, may bago na naman ang lolang. Lola na hikaw. Ayan oh guys. That's all for today's video, guys. Tapos yung unboxing natin. Thank you for watching. Bye-bye. See you next video. See you next vlog. Please like, please subscribe. Bye-bye. Thank you so much, guys. Thank you sa pag-watch sa vlog ko. Bye-bye. See you next video. See you next episode. <laughs> Thank you guys. Bye-bye. Please like. Bye-bye.